Iya.
Hindi
Yan guys, kaya po ay pupunta sana sa Sabangan.
Ay,
Iya. Tara na, nalulukot sa Leo.
kami pihatid ni Luloy sa doongan.
Sinito na po kami sa duungan at dito po kami ay sasakay. <laughs> I iwan naman si Jay. Yan guys. Yan guys, at sila muna po ang hihatid. Oh, oh, teo mo nananagwala si
Dilat, kaya mo yung nagasabaan!
<laughs>
Ha?
Nananagwala, oh, iya, lupit.
Tilat.
<laughs>
At sila pa'y mauuna, kami pa'y pangalawang hati.
Sagwan lang. Yan guys, at dun po sila Lola Paul, si Tita Huyas, Tita Malin, <laughs> Tita Lolo, si Lolo Dundon, si Maloy. Oh. Yan guys, yan na po yung aming sasakyan.
Tagay na tagay ka na.
Nakabalik na. <laughs>
Ah!
Ay, may dala naman kayong alak mahal.
May doon.
Ilan?
Dala.
Yan guys, Malapit na po kami. Guys, napakalinaw po ng tubig. Kaso hindi po gaano ano yung cellphone. Yan guys, ayan na. Yan, at doon po sila sa may cottage.
Saan?
Oops.
Kabila.
Uy. Ah, iya.
Itong ang dalawa gusto inom na inom na eh.
<laughs> Uy, nakain na sila.
Dito sila maglalangit, mababaw, ah, malilom.
Umalis na pala si ano, si Kunsyal.
Sabi sabi may tao na to. May ano dito eh.
May may isa pa rito ah, sa kabila to, may ibang tao. Saan?
Gilid.
Di sa kabilaan eh. Buno ho.
Mainit doon.
Saka pati bugaong.
Siya nga po.
Bugaong.
Buno, may, nag, may nagsasaliw-siw. Buno, nagsasaliw-siw, eh, gamit ay nakabangka.
Yo.
Iya.
Wala na po yatang pamain si Kuya.
Cute dilat. <laughs> Uy, sadsad na.
Isa tayo man kamain. Paano mo na itong bangka mo?
Baba na guys, baba na. Eh.
Ito, ito pala yung mga ngalag na.
Samahan.
O sinabi ko sa Tito Emil ay. Kasama daw si Drew.
Ha? Ay, nagpunta nga doon si Tito
Hindi
Talagang hindi ka na.
Emil.
tulog. Tulog pa daw po.
Talagang hindi ka na napigilan na eh.
Tulog daw.
Kailangan na yung kaputol ah.
Yan guys, nagpiparito na po si Mama dito ng lumpia.
Kailangan na pala yun eh, bang marami.
Pwedeng tumikim.
Nandun na nga, may malamig na doon na.
Ah, nagmamanage.
Ah,
Eh dito po.
Nandun na, yung
may malamig na baga.
Antikin. Antikin. Antikin pala ito.
Oh, oh, ay, na na.
Uy.
Ah, ito yung kinuha na ng
Kanya-kanya na.
Ay pang paksiw nga uha, malamig pa.
mapping han, hindi napingatan ito ng kuwan.
Sabi siya makita
Nakain na si Dudo.
Ubo si Dudut, di talaga yung magpapahuli.
Nasaan yung cake? Wala naman ang lasa.
Yan.
Kahit kailan. Tikim nga daw nitong lumpia ang binalot ah.
Anap ng
Oh, dito lang kumuha ng kanin na sila.
Oo, kuha dito ng kanin at diyan ang kuha ng ulam.
Hmm. Aba, hindi magkuhan muna ng cake ah. Kung saan kukuha yung cake.
Aba, wala pa palang plastic na.
Yan guys, at may ginisa pong gulay. Yan. Tapos may sisig na tokwa. Tapos po may pansit. May cake. Tapos may sinardinas. May lumpia. May adobo. Yan. Yan po ang handa nila.
Hoy, yung gusto magkape.
Stay. Hoy.
Okay, nanay ngiti.
Dati kasama din ako yung bangka.
Ngiti.
Ayun bangka, papasanin.
Ngumiti ka na.
Abay, tagal-tagal naman ako. Tsaka na pangalay na nga, oy. Malay!
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang.
Ate Mahal, may kape na.
Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Happy birthday, Makoy!
Thank you, thank you.
Uy, namatay. Ay, okay.
<laughs> Picture, picture ko rin kayo. Malik
축하합니다.
Pray, pray. Si Magano ka ate?
Hey.
Okay, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Nasaan yung si Makoy?
Sige.
Panginoon, maraming maraming salamat po sa pagkakaloob niyo sa araw na ito na kami nagkatipon-tipon upang ipagdiwang ang ika forty-fourth birthday ni Makoy at ang pagpapablessing po ng bangka ni Ate at ni Kuya Luloy. Nawa po, Panginoon, ay bigyan niyo pa po siya ng mahabang buhay, malakas na pangatawan. Nawa po iwasan na po niya yung pagiging madaldal at magagalitin. Sana, sana rin po, Panginoon, ang kanyang mga nasa puso at nasa isip ay inyo pagkaloob sa kanya kung ano po ang kanyang desire na kanyang kung ano po ang kanyang kahilingan ng kanyang puso at isip, nawa po ipagkaloob niyo po sa kanya. At salamat din po, Panginoon, sa, pagka, sa mga biyaya na sa aming harapan. Nawa po ito'y magsilbing uh, lakas at uh, kalusugan sa aming uh, katawang pang-espiritual. Ito lang po ang samot, samot dalangin namin sa pang- pangalan ni Jesus, sa aming Panginoon.
Amen.
Amen. Salamat.
Salamat nga pala kay Tantan sa kanyang pa-red label kay Makoy.
Lahat ng mismo dito ah.
Uy, halina kayo. Kain Kain na mga kapatid.
na.
Uy, halina kayo, brother and sister.
Mga kapatid.
Pisan, kakain na muna.
Titikman mo ang adobo.
Kaya ito adobo mo ah.
Pisan, kakain mo na.
Gusto nga lang ang mga adobo daw kami.
Kakain mo na.
Halika, bili. Kaya kayo. Ah, shout out nga po pala kay Ma'am Jody at kay Ma'am Joanne sa sweatshirt ni Makoy. Ayan.
Thank you po.
Ayan eh.
Para uwi na han eh, pagkataasan eh.
Oo.
Pagkalasing, uwi na.
Kaya na tayo.
Oy, i-shoutout mo naman yung aking timpla ng lumpia kung masarap.
Ito daw masarap.
Oh, tikman ninyo yung aking lumpia.
Pwede pala ako.
Shoutout po sa may nagluto ng lumpia at marami pong gulay.
Ilan? Ilan kayo diyan? Kain na, kain.
Ay, ito ang nakita ko na naman.
Tiya, may dala kang ano.
Game daw naman nilalagnat.
Nilalagnat din si Didit. Kaya hindi rin kasi.
Nalalagnat daw na. Bun ah!
May labag ako.
Kamay lang! Ayun! Oh, yan.
Ginaw na si Spider-Man.
Ay, hindi po! Galing na yan! Galing po din!
Yan guys, kain po tayo.
Ito mo, lumpia. Ano?
Ayan. Uy, mama!
Ano, kakain ka ba? Ano? Ayun. Go. Itlog. Itlog, subo, itlog.
Iya ba? Ay, ka maglalangoy.
Hmm. Pupunta ako dun, sasama ka. Maloy. Pupunta ako dun oh, sa bangkang malaki.
Ha? Sinusubuan po ni Jericho.
Oh, subo, Maloy. Halika.
Mahigit hawakan ko yung ba- labas.
Wala na itong mga itlog. Pinapakain sa kanila.
Ayaw nga ni Maloy.
Ayun.
Si G lang, nakain itlog.
Lalo na kain lang siya.
Ah, ayaw.
Hmm.
Aba, pabibili tayong aking kuwan, bangus.
Hindi, ang bango sa batak ang natira. Ay, nag-iinit ka pala. Ay.
Prito na lang kaya, mother. Kahit namin ang tanghali pa yan. Prito na lang.
Sa palengke, ay tagal na makahayang doon ako sila. Ay, matamis ako. Ang bango sa'yo, hindi ko man.
Ano, prito?
Ako, ako lang. Ay, tingnan mo tayo.
Wala mga regado.
Ano sinisilip mo? Wala. Yay, karne! Kaya pala sinisilip-silip kalay kung ano.
Pwede matulog, hani.
May anto kayo.
Oh, magkakape sila.
Okay, mga idol. Okay, okay, mga idol.
Maginhawa.
Ay, ka, matamis ka dyan.
Kasi yung pong dating mga aguhong iyan ay sobrang bababa po. Ay ngayon ay sobrang oh, napakataas na po niya. Mga last po namin punta dito, iyan ay mababa. Hmm. Tita, nung last natin punta dito ay tinapakababa pa ng mga aguhan eh. Ngayon ay iya.
Tagal ito ay naka...
Oo.
Ano natin yung
<laughs> Oo, ngayon ay sobrang tataas na.
Ibig sabihin, ilang taon tayo pala dito hindi naka...
Guys, at naglalangoy po si Maloy, tapos po si Gio.
Kumain muna kayo.
<laughs> Ay, Lula, ayaw po kumain at may binabantayan sila lambat. Ban daw po yung lambat nila.
Aba, ano lambat?
<laughs>
Saan galing yung lambat na yun?
Awan po, sabi naman ayan ay sila may lambat nang huli na isda.
Ay, naku po, Diyos ko, lambat.
<laughs> Hmm. Oh, sila Tito Loli dun ay nag nag kon ah, nagpapasipsip po no, mga nakalutang is yung styro. Kaso namin natatabugaw. Guys. Oh, itim na naman ang mukha ko ah. <laughs> Kanina pa nag-ano sa initan. Lublob na naman po ako. <laughs> Yun na dun sila, ah, nalayo-layo na sila. Napunta dun sa babaw ah. Yan na guys. Mahiwagang salamin. Yan.
Nag-video rin. <laughs> Yan guys, at maglalangoy na po sila. Ngayon lang po sila maglalangoy. Pero kanina pa po kami naglalangoy.
Mababasa ako eh. May, may, may ano. Wala tayong nagbuman ko. Halika!
Maglalangoy pala yan! Bakit naman parang naiyak na? Yan guys.
Halika!
Naglalangoy na rin sila sa wakas. Oh, babaw pa rin doon eh. Ganun ba kapag lalangoy, naglalakad? <laughs>
Bumabaw na naman.
Eh, lalangoy na naman siya. Nag-iyak na siya. Oh.
Oh, nakakuha ka pa ng baraan eh.
<laughs> Yan guys, kami po ipupunta din sa babaw. Ah, nandun po sila nga Tito Luloy, sila Kuya Tilat, si Maloy, si Gio, si Dayan, nandun po sila sa babaw. Ah! <laughs> Kaya po kami isusunod. Kainitan po ang aming pagsunod doon.
Babaw. Mababaw pag sa dadaan.
<laughs>
Malalim nga dito ay. Sa gilid.
Uy, ano din?
Halika muna, busok ano mo nga itong basag ah.
Ah, kala ko, kala ko may isda na.
Baka mamaya
Ayun, isda.
Ano ka, kalbo.
Hmm.
Ito pa ah. Ano mo nga busok na basag ay mamaya ito maglalangoy mamaya ay.
May mga isdang kaliliit ah. Kaya po isusunod nila Tita Malin, tas po si Mahal, tas po si Tita Adjaw, yan. Kaya po ang susunod. Kami apat.
Ate, nakita mo doon ay patay, may barabarang patay.
Doon po, bubog.
<clears throat> Oo, ah, iya. Ba't ito yung sila nagtatapon dito? Ano ito man dinidelikado?
Yan guys, ganun po kababaw ang tubig ngayon. Oo ah. Hanggang talampakan lang po. Wow, talampakan hanggang paa po.
May, oh, bugo, bugo ba? Ate, ah, gusto buga. Wait lang ako ng bunda kaya yun. Yun na, yun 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 yun.
Uy! <laughs> Dala. Hoy!
Kasi dandahan.
Nang talaga kayo nadaan sa malalim eh. <laughs> Yun guys, ganun po kaganda yung aming napuntahan dito sa Sabangan. Dati po talaga wala pang mga kubo-kubo dito. Basta yung lilong lang po ng mga agho ang aming sinisilungan. Ay ngayon ay may cottage na. Yan guys, tayo pa naglalakad papunta sa kanila. God. Sobrang babaw po sa kanila pinuntahan ah. Kaya po tayo ay susunod. My God. Yan, sabi daw po nila ay susunod daw. Pero nagbago po yata ang isip nila. Sila po ay nagpaiwan na doon. Eh! Ha? Yung pong buong madaming bahay-bahay. Ah, iyan po ay dinahikan na. Dinahikan. Natakot na po silang sumunod. Ay kami dalawa na lang po ni Mahal ang susunod sa kanila. Yan guys. Nandito na po kami sa Kuya Tilat. Ano yung mga pinulot ninyo? Mga shell? Wow, ganda naman.
Ano naman eh, ano anong tawag dito?
Iya. <laughs> Astig! Ang cute. <laughs> Ano?
Trumpo.
Trumpo. <laughs> Ay, tama ka. Eh, dere naman sa'yo. Ano naman? Tingnan, aba, ay napakadami naman ito. Ay, uuwi.
Nakaka... Dala ko nahihirapan eh.
Yan. Yan po ang mga pinamul, pinulot-pulot niyang iyo.
Baka sakaling magamit sa project.
Oh, yung mga shell-shell nga din sana dapat tayo pinupulot din.
Wala nga eh. Ito lang nakita ko.
At dito si Gio. Gio, tinatawag ka na ng mama at <laughs>
Tara.
Malay, ano, mababaw baga? <laughs> Ay, antok na, pagod na iyan.
Tawag ka na ng mama. Bulong mama, nagagalit na.
Pagod na. Pagod na po si Maloy. Namumulot-mulot pa si Katilat.
Hindi na kayo nagkamay ko.
Tingnan po, napakalinaw ng tubig. Tayo yung maglalakad-lakad.
Shit. <laughs>
Malalim na nga ano.
Nalalim na nga, oh. Yan guys, babalik na po tayo doon uli. <laughs> Oh, balik, balik, balik. Yung, ka yung kadadating ko lang, tapos babalik na uli ako. <laughs> Ha? Aanuin? Aanuin kita? Ay, bablog kita. Nike magaling maglangoy. Wag lang. No.
Nagawata sa muna.
Yan, at dito po si Maloy, nagpababa na kay Tito. Siya po ay maglalangoy na daw. Oh, yo, yo, galing! <laughs> Napakagaling po na maglangoy na. <laughs>
Tapos ko naglalakad na po nahihirapan.
Ah, nahihirapan. <laughs>
Naglalangoy.
Paglalangoy.
Oh, malalim na. Na-stuck.
Oo.
Yan guys, at naghahanap daw po muna ng bato. Pantatambak daw po yata ni Tita Malin sa kanila. <laughs>
Oo, kahit basta yung parang maganda ang kulay niya.
Yun daw po maganda. Basta maganda.
Oo, ganun yan. Mga ganyan, green green.
Oh, malayo.
Grabe to, tita. Yung maganda.
<laughs> Ay, wala ko yun.
Oh, very good. Oh, basta ito maganda. <laughs> Mabigat naman din naman nilagay sa inyo. Parang ng dalawang bata ang karga ko.
<laughs> Sobrang ganda na po na din ng bato. Iya.
Kaya?
Yan guys, at pauwi na.
Tatlo, tatlo sa likod.
Uwi na, uwi na.
Eh, walang laki na. Walang laki sa likod.
Thank you for watching. Like, comment, and share.